Yan. Mga tropa, eh, bukod sa ating pangingisda, eh, ayan po ang ating isa sa mga trabaho, ang paggagawa ng tsinelas. Pagkagaling po natin ng laot, ayan, tsinelas po ang ating hanap buhay. Ganyan lang po ang paggagawa ng tsinelas. Mga mamahaling tsinelas po yan, mga tropa. Ayan po, pakita sa inyo, ayan. Nilalagyan po siya ng pinaka parang bakal. Ang tawag po dyan ay plehe. Tapos tsaka ididikit po yung pinaka tsinelas na, ayan. Ayan, nabubuo na po siya. Ayan na po. Oh. Hmm. Ganyan lang po ang aming trabaho. Bukod sa pangingisda, ayan, ayan po ang aming aking trabaho. Yung ibang mangingisda, eh, construction. Yung iba po, eh, uh, pagpipintura. Ako naman po, ayan. Bukod sa paglalapat, eh, pag minsan, sideline po ng pagkakatay ng baboy. Kaya, ayan, uh, nakikita niyo po ang aming traba- ang aking trabaho. Sa ngayon po, eh, medyo malakas ang amihan, kaya medyo tutok muna tayo sa paggagawa ng tsinelas. Kaya, pero hintay-hintay lang po kayo sa mga susunod na mga video natin sa laot. Maraming salamat sa inyong mga tropa, mga sa panonood niyo.
Ah, ayan na po ang ating finished product ng mga ng aming gawa. Ayan, ganyan po. Ang tawag po dyan ay mga di takong uh, gawa.